Magandang araw po sa inyong lahat, mga giliw naming tagapakinig. Samahan niyo po sana ako sa isa na namang love story na tiyak na magpapa-inlove sa ating lahat. Mga kwento na magpaparamdam ng pusong sugatan, mga pusong sawi at mga pusong puno ng pagmamahal. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang sa aking channel, ay paki-like po ng ating video, pa-click din ng subscribe button, gayon din ang bell icon, para lagi kayong updated sa mga parating ko pang uploads. Sa loob ng 6 na taong relasyon nina Xander at Tricia, dumating na rin ang pinakahihintay ng dalaga. Habang nakaluhod si Xander, buong puso itong nagtanong, "Will you marry me, Tricia?" Halos hindi makapaniwala si Tricia at sa labis na saya ay napaluha siya. "Yes, magpapakasal ako sa'yo, Xander. I love you so much," sagot niya habang nanginginig ang boses. Pareho silang naluluha, mga luha ng tunay na kaligayahan. Sa yakap at halik na pinagsaluhan nila, ramdam nilang yun na ang simula ng kanilang pangarap na buhay, buhay mag-asawa. Ilang gabi matapos ang proposal, inimbitahan ni Xander si Tricia na mag-celebrate sa isang bar. Excited siyang ipagdiwang ang nalalapit nilang kasal. Dumating si Xander ng mas maaga kaysa sa usapan at buong tiyagang naghintay. Pagbaba ni Tricia mula sa hagdan, tila natulala si Xander. Simpleng dress lang naman ang suot ng dalaga at light makeup. Ngunit litaw ang natural na ganda nito. Hindi niya naiwasang bulungan ng papuri. "You're so simple, yet so beautiful. Ang swerte ko talaga." Binigyan niya ng halik ang dalaga, ngunit agad na bumitaw si Tricia. "Babe, may tamang panahon para dyan. Hintayin natin ang araw ng ating kasal." Medyo nabitin man si Xander, ngumiti na lang ito. "Sige, I'll wait. Because you're worth it." Magkahawak kamay silang lumabas ng bahay at nagtungo sa isang exclusive bar sa Maynila. Handa nang ipagdiwang ang bagong yugto ng kanilang pagmamahalan. Sa isang bar nagsimula ang lahat. Masaya at puno ng halakhakan nina Xander at Tricia habang umiinom at nagsasayawan. Masaya sila dahil malapit na ang kanilang kasal. "Cheers to forever, babe!" Masayang sigaw ni Xander. "I love you, Xander. Promise, ikaw lang at ako forever," sagot ni Tricia. Ngunit matapos ang sayawan, nagpaalam si Tricia para mag-restroom. Lasing na lasing at hilo na ito, kaya paglabas ay nagkamali siya ng nilapitan. Sa halip na si Xander, isang estrangherong nayakap at tinawag niyang babe. Hindi na nakatanggi ang binata nang pilitin ni Tricia na umuwi silang magkasama at dahil ayaw niyang mapahamak ang dalaga, isinama niya ito sa kanyang kondo. Doon naganap ang hindi inaasahan. Dala ng alak at pagkakamali, ibinigay ni Tricia ang kanyang pinakaiingatan sa maling lalaki.
Kinabukasan, gumuho ang mundo niya. Nagising siyang wala ng saplot at nasa tabi ng isang hindi kilalang binata. Napasigaw siya. "Sino ka? Anong ginawa mo sa akin?" Nagpaliwanag ang lalaki. "Ikaw ang nagyaya. Hindi ko sinasadya." Pero para kay Tricia, wasak na ang lahat. Ang iniingatan niyang regalo para kay Xander, wala na. Sa sobrang sakit, umiyak siya at isinumpa ang binata bago umalis. Pag-uwi, sinalubong siya ni Xander na puno ng pag-aalala. Ngunit sa halip na yakapin, tinanggal ni Tricia ang singsing. "Sorry, Xander. Hindi na ako karapat-dapat. Hindi ko na kayang humarap sa'yo." Nagmamakaawa si Xander, ngunit tumalikod si Tricia at tuluyang iniwan ito. Nagdesisyon siyang lumayo para iligtas ang sarili. Si Xander, bagamat sugatan ng puso, pinili nitong igalang ang desisyon at palayain ang babae na kanyang minahal. Lumipas ang panahon, natuklasan ni Tricia na siya ay buntis. Pinili niyang lumayo, palihim na pinalaki ang bata at itinago ang lahat. Makalipas ang 5 taon, bumalik si Tricia sa Pilipinas kasama ang kanyang anak. Gwapo at cute ang bata, kaya't agad silang naging agaw pansin sa airport. Ngunit kahit gaano siya kasaya bilang ina, dala pa rin niya ang bigat ng nakaraan, ang lihim na hindi niya alam kung paano ipapaliwanag sa kanyang pamilya. Nagdesisyon siyang wag munang umuwi sa kanilang bahay. Sa halip, tumira sila sa kondo na nahanap ng kaibigan niyang si Joy. May sapat naman siyang ipon mula sa Amerika, ngunit alam niyang darating ang oras na kailangan niyang magtrabaho muli. Isang umaga, nagbihis si Tricia para sa isang job interview. Naisip niya mag-apply bilang executive secretary sa isang malaking kumpanya. Kabado siya ngunit determinado para sa anak niya. Pagdating sa opisina, nakaupo siya sa waiting area kasama ng iba pang aplikante. Nang tawagin ang pangalan niya, agad siyang pumasok at maayos na bumati. "Good morning, sir," wika niya habang nakatayo sa harap ng desk. Nakatalikod ang CEO sa swivel chair nito. Ngunit nang dahan-dahan itong humarap, nanlaki ang mga mata ni Tricia. Siya? Ang lalaking minsan niyang nakasama sa isang gabing puno ng kalasingan. Ang lalaking naging dahilan ng pagkakaroon niya ng anak. "Good morning, Miss Pineda," bati ng lalaki, sabay ngumiti ng pamilyar. "My name is Dominic Ramos, the CEO of this company, and the father of your son." Nanginginig si Tricia sa narinig. "What are you talking about?" Mariin niyang saad, halos hindi makapaniwala. Ngunit tumingin lamang ng diretso si Dominic.
Matapos tayo magkahiwalay ng gabing yon, pinahanap kita agad. Nalaman kong lahat mula sa private detective ko. Ang pagbubuntis mo, ang pag-alis mo sa Amerika, at ang anak natin. At nang makita kong pangalan mo sa mga aplikante ngayon, fate brought you back to me. Tumalikod si Tricia at akmang aalis. Hindi ako magtatrabaho dito. At lalong hindi kita kailangan sa buhay namin. Ngunit mabilis siyang hinawakan ni Dominic sa braso. Tricia, wala kang choice. Kung aalis ka, kukunin ko ang bata. Halos mamilog ang mata ni Tricia sa narinig. Over my dead body, hindi mo alam kung gaano ako naghirap, kung paano ko siya pinalaki, ni hindi mo man lang kami kasama mula umpisa. Huminga ng malalim si Dominic at sa unang pagkakataon ay nakita ni Tricia ang luha sa mga mata nito. Alam kong wala ako noon, pero hindi ibig sabihin na wala akong ginawa. Naalala mo ba nung nanganak ka? Wala kang binayaran sa hospital. Ako ang nagsettle noon. Ang groceries na bigla na lang dumarating sa bahay niyo, galing lahat sa akin. Hindi ko kayo pinabayaan kahit nasa malayo ako. Pinili ko lang magtago dahil natakot akong lalo mo akong ilayo sa anak ko. Natigilan si Tricia. Biglang sumagi sa isip niya lahat ng pagkakataon noon sa Amerika. Ang mga bayarin na mysteriously settled. Ang mga groceries na hindi niya alam kung kanino galing. Ngayon malinaw na ang lahat. Please, Tricia. Halos pabulong na pakiusap ni Dominic. Hayaan mong ipadama ko ang pagmamahal ko bilang ama. Mahal ko ang anak natin. Huwag mong ipagkait sa kanyang karapatang makilala ako. Naramdaman ni Tricia ang kirot sa dibdib. Naisip niya ang kapakanan ng anak. Ngunit hindi rin niya kayang ibigay basta-basta kay Dominic ang tiwala niya. Sige, mariin niyang sagot. Hahayaan kitang makilala siya. Pero tandaan mo to, Dominic. Dominic Ramos. Huwag na huwag kang magkakamaling agawin sa akin ang anak ko. Dahil kapag ginawa mo yan, magkakagulo tayo. Napangiti si Dominic sa kabila ng pagbabanta. Fair enough. Pero tandaan mo rin, Tricia, I'm not going to give up on you and on our family. Matapos tanggapin ni Tricia ang trabaho bilang personal secretary ni Dominic, nagpakita agad ito ng malasakit at pagmamahal sa kanyang anak. Pinangako ni Dominic kay Tricia na hindi niya kukunin ang bata at ipaparamdam lang niya ang pagmamahal niya bilang ama. Masayang masaya si Tricia sa kilos ng binata, lalo na nang yakapin siya ni Dominic at hawakan ang kamay niya habang palabas ng opisina.
Habang naglalakad palabas ng building, nagulat si Tricia sa damdaming dumaloy mula sa kamay ni Dominic. Tila kuryente ang nagdaan sa kanila. Ipinahayag ni Dominic na gusto niyang makasama ang anak at bumawi sa lahat ng oras na wala siya, habang seryoso namang sinagot ni Tricia na nauunawaan niya ang pakiusap nito at nirerespeto ang intensyon ni Dominic. Pagdating sa kondo, sinalubong nila ang bata, naglalaro at tinawag si Dominic ng daddy. Napahanga at natuwa si Tricia sa mabilis na pagtanggap ng bata sa kanyang ama. Kahit hindi pa nito ito ganap na kilala, ipinakilala rin ni Tricia si Dominic kay Joy at nabigla ang kaibigan sa pagiging gwapo at maayos ng lalaki. Dinala ni Dominic ang pamilya sa mall at Jollibee. Pinamili ang bata ng damit, sapatos, laruan at iba pa. Binigyan niya rin si Tricia ng gold necklace bilang pasasalamat at simbolo ng pagmamahal. Hindi bilang suhol, kundi para kilalanin ang kanyang anak. Habang suot ni Tricia ang kwintas, nadama niyang muling tumibok ang puso niya sa presensya ni Dominic, kahit may kaba at takot sa bagong damdamin. Habang kumakain at naglalaro ang bata, napagtanto ni Tricia ang kaligayahan ng pagkakaroon ng buong pamilya at nakaramdam ng ginhawa dahil may katuwang na siyang mag-alaga. Pinangako rin ni Dominic na palagi siyang magpaparamdam sa bata at patuloy na pinapakita ang pagmamahal niya sa kanila. Sa kabila ng saya, may kaunting pangamba si Tricia sa posibilidad na bigla na lang mawala si Dominic, kahit seryoso siyang pinaalalahanan ito na panindigan ang kanyang pangako. Tumitibay ang relasyon nila habang nakikita ni Tricia kung gaano kasincere ang binata sa anak at mas lumalalim ang kanilang ugnayan kahit na may mga tensyon sa paligid ng opisina at personal na buhay nila. Sa huli, araw-araw ay bumibisita si Dominic sa kondo para makasama ang bata. Ipinapakita ang pagmamahal na matagal na niyang hindi naibigay. Pinagsama ng pagkakataon at malasakit ni Dominic at Tricia ang pamilya, habang unti-unting lumalalim ang emosyon sa pagitan nila, kahit may mga sagabal minsan at sa pagdating ni Grace sa office para bumisita kay Dominic. "Grace, what are you doing here?" Tila inis na tanong ni Dominic. Nagkunwari si Tricia na nag-aayos ng mga papel sa kanyang mesa para hindi makita ang tensyon sa pagitan ng dalawa. Nasasaktan siya sa mga iniisip, kaya napaupo na lamang siya at hindi maiwasang mapatingin sa pangyayari. "Bakit ganyan ang tanong mo? Hindi mo ba ako na-miss?" Tanong ni Grace na may bahid ng pagtatampo. "Grace, tapos na tayo. Kaya pwede ba lubayan mo na ako? Hindi na kita mahal." Inis na sigaw ni Dominic. "Hindi ako papayag na basta mo na lang akong iiwan. Baka nakakalimutan mo kung sino ako. Hindi akong tipo ng babae na basta-basta papayag na iwan mo. Sino bang ipinalit mo sa akin, ha?" Inis na tanong ni Grace, sabay lapit kay Tricia.
Ito ba ang pinalit mo sa akin? Isang sekretarya? Dagdag pa ni Grace sabay turo kay Tricia. Sino ka para duruin ako? Bakit mo ba ako dinadamay? Matapang na sagot ni Tricia. Aba, matapang ang babae mo, Dominic? Mataray na tanong ni Grace. Narinig ni Tricia ang sinabi at parang nasunog ang kanyang dibdib. Mabilis niyang nilapitan si Grace at hinawakan ang mukha nito. Kung gusto mo lalaking yun, ay iyong-iyo na. At wala akong pakialam. Galit na sigaw ni Tricia. Akmang sasampalin ni Grace si Tricia, ngunit napigilan nito ni Dominic. Won't you dare hurt my wifey? Hindi makapaniwala si Grace. Si Tricia ay napatingin kay Dominic. Hindi makapaniwala sa sinabi nito. She's my wife. Kaya huwag mong subukan na saktan siya dahil akong makakalaban mo. Matapang na saad ni Dominic. Pabagsak niyang binitawan ang kamay ni Grace. Natawa naman si Grace. I know you're joking, sabi ni Grace. That's true. May anak na kami. Kaya pwede bang tigilan mo na ako dahil wala ka nang aasahan sa akin. Matagal na akong nakipaghiwalay sa'yo. Tanggapin mo na hindi na kita mahal. May pamilya na ako ngayon at hindi ako papayag na sirain mo ang pamilyang binubuo ko. Seryosong saad ni Dominic. Hindi makaimik si Tricia sa mga sinasabi ni Dominic. Naguguluhan siya. Walanghiya ka, Dominic. Hindi ako papayag na mapunta ka sa babaeng yan. At ikaw, hindi pa tayo tapos. Galit na sigaw ni Grace habang umiikot at isinara ang pinto. Agad na nilapitan ni Tricia si Dominic. Bakit kailangan mo akong gamitin para hiwalayan ang babaeng yun? Eh, bakit pati ang anak mo dinadamay mo sa problema mo? Tanong ni Tricia na may inis. Sorry, no choice na kasi ako. 5 taon ko nang hiniwalayan si Grace. Pero ayaw niya pa rin akong tigilan. Ginugulo niya pa rin ako at hindi ko na alam kung anong gagawin para layuan lang niya ako. Paliwanag ni Dominic. Totoo naman na may anak na tayo. Wika ni Dominic. Yes, but I'm not your wife. Inis na tugon ni Tricia. But you will be my wife. Sagot ni Dominic na ikinagulat ni Tricia. Halos hindi makapagsalita si Tricia sa sinabi ni Dominic. Basta kinuha niya ang kanyang bag at lumabas ng opisina. Ayaw niyang umasa na magkakatotoo ang sinabi nito. Sa paglipas ng mga araw, habang magkasama sila sa opisina, unti-unti nang nahuhulog ang loob ni Tricia kay Dominic. Nasasaktan siya sa katotohanang para sa anak lamang si Dominic, hindi para sa kanya.
Ilang linggo ring hindi bumibisita si Dominic sa bahay, kaya nangungulila na si Tricia at hinahanap ang presensya nito sa bahay. Miss na miss niya nang makita itong nakikipaglaro sa bata. Linggo ng gabi, bumisita ulit si Dominic sa mag-ina. Inabutan niya ang bata na naglalaro habang busy si Tricia sa laptop. Sumigaw ito ng daddy habang nagtatatakbo at tumatawa. Lumapit si Dominic kay Tricia at may iniabot na bulaklak. Napangiti si Tricia sa simpleng kilos na ito. Bigla namang nangungulit ang kanilang anak at tila sumesenyas pa ito ng kiss. Malambing itong nagsusumamo sa kanila. Oh, narinig mo? Hindi pwedeng hindi pagbigyan. Nakangiti si Dominic. Marahan siyang hinalikan ni Tricia sa labi habang tuwang-tuwa ang bata. Niyakap silang dalawa nito at nag-I love you sa kanila. Habang nakikipaglaro si Dominic sa bata, palihim siyang nanonood at nakangiti habang pinagmamasdan si Dominic. Daddy, tumira ka na dito para hindi na rin malungkot si Mommy. Malumanay ngunit may halong pangungulila na sabi ni Liam, habang hawak-hawak na rin ang kabilang kamay ng kanyang ama. Nagtaka si Dominic. Nalulungkot ang mommy kapag wala ako? Mataas ang tingin niya kay Tricia at napansin niyang nakatingin rin ito sa kanya. Nagkatitigan sila ng ilang segundo. Parang may silent understanding sa pagitan nila. Please, Daddy. Mommy, tell Daddy to stay with us. Pakiusap ni Liam, sabay yakap kay Dominic. Tumalikod si Tricia at hindi napigilan ng mga luha. Hindi niya gusto na umalis si Dominic. Aaminin niya sa sarili. Nangungulila na siya kapag wala ito. Nasasanay na siyang makita at makasama si Dominic araw-araw at mas nasasaktan siya tuwing umuuwi ito sa gabi. Dito niya tuluyang napagtanto na mahal na niya ito. Daddy, please, stay with us. Humarap at nagmamakaawang sabi ni Liam habang mahigpit na niyayakap ang ama. Naawa si Dominic sa bata. Ilang linggo siyang hindi nakabisita sa kanila dahil may inihahandang sorpresa. Pero ngayon, dahil sa awa at pagmamahal sa kanyang anak, kailangan niyang gawin ang tama ngayon. Humugot siya ng malalim na hininga at hinarap ang bata. Okay, Dad will stay with you forever. Promise, hinding-hindi ko na kayo iiwan. Hindi ko na papayagan na magkahiwalay tayo. Kahit kailan, makakasama niyo na ako. Forever. Napaharap si Tricia kay Dominic. Hindi makapaniwala sa narinig. Samantala tuwang-tuwa ang bata, nagtatalon at pumapalakpak pa ito.
Huwag mong paasahin ang bata, Dominic. Huwag kang mangako kung hindi mo kayang panindigan. Huwag mo kaming saktan. Alam ko naman na hindi mo ako mahal. So bakit kailangan mo itong gawin? Umalis ka na at hindi ka namin kailangan. Umiiyak na sabi ni Tricia. Natatakot siya na baka pangako lang ang kayang ibigay ni Dominic at balang araw ay iiwan din sila. Hindi, hindi ko kayo sasaktan, sagot ni Dominic at bigla itong lumuhod. Napatingin si Tricia. Nagulat. Laking gulat niya nang ilabas ni Dominic ang isang maliit na kahon mula sa bulsa at buksan ito sa harap niya. Please, marry me, Tricia. I love you. Mahal na kita mula pa nung una kitang nakita. Mula nung gabing yun na may nangyari sa atin. Sana matutuhan mo rin akong mahalin. Tricia, please, marry me. Hindi makapaniwala sa nangyayari. Gusto ni Tricia na kurutin ang sarili niya. Baka nananaginip lang siya. Yes, Mommy! Yes! Wika ng bata. Biglang bumuhos ang luha ni Tricia sa halo-halong emosyon. Tumango siya at sabay sabing, "Okay, Dominic, I will marry you. Mahal na mahal din kita." Naluha rin si Dominic at isinuot ang singsing sa daliri ni Tricia. Mahigpit niya itong niyakap at hindi nila mapigilang ngumiti sa sobrang saya. Bago ang kasal, pumunta sila sa bahay ng mga magulang ni Tricia. Napaluha ang mga ito sa tuwa nang makita si Tricia at nagulat man sa anak nito na ipakilala niya ito sa kanyang pamilya. Nakita sa mga mata ng kanyang pamilya ang kaligayahan habang niyayakap at hinahalikan ng mga ito ang bata. Hindi na kumontra ang pamilya sa balak na pagpapakasal nina Tricia at Dominic. Tuluyan na ring pinalaya ni Grace si Dominic dahil nakilala na rin niya ang lalaking tunay na nagmamahal sa kanya. Nagkita na rin muli sina Xander at Tricia at nagkapatawaran. Makalipas ang isang buwan ng paghahanda, naganap ang marangyang kasal nina Dominic at Tricia. Mula noon, nagsimula na sila hanggang sa dulo ng walang hanggan. Ito po ang kwento nina Dominic at Tricia. Sana'y muli niyo akong samahan sa mga kwentong puno ng pag-ibig at mga lihim na unti-unting mabubunyag. Maraming salamat po.